Hello, Philippines! Mabuhay! Eh, ba't kinanta ko? Baka man-copyright akis. <laughs> Hello, Philippines! Hello, world! O, di ba kahit napakadami kong binurang video, tuloy pa rin akis. Ganyan talaga ang buhay, wala akong magagawa. So, ayun na nga at papasok na ako sa aking trabaho. Magandang magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay lagi tayong ligtas at walang sakit. Lagi tayong magdadasal at lagi tayong magpapasalamat sa ating Panginoong Maykapal. At heto na nga at pupunta na ako sa aking pasyente dito sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. At pagkatapos ko nga dyan, nagpunta naman ako sa may bilihan ng scrub suit. Dito nga yan sa tapat ng hospital, dito sa may PJG. At dito nga ang bilihan ng mga scrub suit. O di ba, napakalaki ng pinagbago ng hospital na ito. Dati, nung nag-i-intern ako dyan, napakaluma niya. Tapos sira-sira na, ngayon napagkaganda-ganda. So ayun na nga, at andito na ako sa bilihan ng scrub suit sa may Valerie. Papasok na ako sa store nila, kaya lang nakakaloka, walang scrub suit na gusto ko. Lumabas nga ulit ako at naghanap. At nakita ko nga ang tindahan na ito na malapit lang sa kanila. Printed nga ang gusto ko, ayoko ng plain. Tapos manipis lang siya at ayoko ng makapal at napagkainit-init nga. So ayun na nga at nakabili na ako niyan at pupunta naman ako sa palengke para magpaburda. Para hindi ako mapagkamala naglilinis ng kuko, lalagyan ko ng logo. <laughs> Ito nga yung ginagawang palengke sa Cabanatuan. Diyos ko Lord, hindi pa pala tapos. Pero sabi nila dyan, hanggang December daw yan. So next year, gawa na ang palengke ng Cabanatuan. So heto na nga at papunta na ako sa Tahia. Dito nga kami madalas magpaburda. Magmula nga nung naging PT ako, dito na kami nagpapaburda at nagpupunta. Di ba napakaganda mo dyan, ate? May kamukha kang artista, aminin mo. <laughs> O, sino ka dyan, ate? O, di ba? Dati kasi kinuha nila yung page ko. Ewan ko lang kung nakasubscribe sila. So, hay na nga at umupo na ako dyan at hihintayin ko na lang matapos. Eh, saglit lang naman itong magawa. Kabisado naman na niyo yung gagawin niya. Sinabi ko lang. Napakagaling nga magburda ni ate. Sa mga magpapaburda dyan, magpunta na kayo dito. Dito lang yan sa SMI, sa palengke ng Cabanatuan City. At heto nga at bumili na ako ng strap. At medyo luma na yung ginagamit ko. At hena nga at tinatahi na ni ate. Yung nanay ko din magaling manahi at magaling mamurda. So hay na nga at tapos na ako magpaburda at pauwi na ako ng Santa Rosa. At itutuloy ko ang aking trabaho. Pasakay na nga ako ng tricycle dyan. Akala ko mahal, mura lang pala. Di pala lahat ng tricycle sa Cabanatuan City ay mahal. Meron din palang murang maningil. At hena nga at naghihintay na ako ng masasakyan dyan. Jeep nga ang aking sasakyan kasi nga sa Santa Rosa ako pupunta. Diyos ko Lord, ramdam na ramdam mo yung init pati yung hangin. Napakaalinsangan.
Kaya nga yung itsura ko dyan, ngarag na ngarag na. Di bale, malapit nang matapos ang summer. Konting tiis na lang sa init at malapit nang magtag-ulan. Napakabilis ng araw, ano, kalagitnaan na naman ng taon. So, ayun na nga, tapos na ako magpasyente dyan. O, di ba? Nakalimutan ko na namang mag-video. Nandito na nga ako sa palengke para bumili ng uulamin namin ni Maro. So, ayun na nga, nung hapon na biglang may tumawag sa akin. At dumating na pala yung order ko. Inaabatan nga pala ni Maron niya. At tinitignan niya yung cellphone ko kung may tatawag. Alam niyo na kung ano to. <laughs> Diyos ko Lord, grabe yung init dyan kanina. Nakakapaso sa balat. At heto na nga at pauwi na ako at hinihintay na ako ng aking anak. Pagdating ko nga sa loob ng bahay, abay tuwang-tuwa ang bata. At minadali nga niyang kinuha at bubuksan na niya. Paboritong paborito nga ni Maron to. Yung in-order ko nga noon, dalawang araw lang niya naubos. Sabi ko nga sa kanya, "Ano ba yan? Ang bilis-bilis naman maubos, anak ko." <laughs> Eh, masarap nga daw kasi. Tutal, mura lang naman, kaya bumili na ako ng marami. Mas makakatipid kasi ako pag marami. So, hayan na nga at binibilang na niya. Hindi nga niya alam na ganyan kadami yung in-order ko. Akala nga niya, konti lang. Kaya sobra siyang tuwang-tuwa nung nakita niya. So, hayan na nga at inilalabas na niya isa-isa at binibilang niya. O anak, ilang araw mo kaya yung kakainin? Siguro naman matagal-tagal. Abuti naman siguro ng isang linggo. <laughs> Sa mga hindi nakakaalam, seaweed nga pala yan. Pinangbabalot sa pagkain. Japanese at Korean ang gumagamit at kumakain nito. Dati nga nung una ko natikman yan, hindi nga ako nasarapan eh. <laughs> Di ba sa dagat nakukuha yan? Yan yung mga damo sa dagat, di ba? Oh, hindi ko alam, basta. <laughs>
Kakaloka.
So, ayun na nga at pupunta na ako sa kusina para magluto. At heto nga, lumabas ako para bumili ng ganyan. Eh, paano si Maron, may napanood na naman. Animong naglilihi ang bata. At bigla nga daw siyang nag-crave. At kakainin daw niya ngayon. At ayun nga at binilang ko na siya para hindi na magmaktol. Pagkatapos nga niyang kainin niya, napakasarap nga daw. Yan na nga lang daw ang ipabibili niya sa susunod. Hindi na chicken at nagsawa na siya.